All the card. Yeah, I believe it. Oh, the past is
Hello guys! Welcome back again to my channel. This is Maria May Magallanes Rosales. So for today's video guys, ang isi-share ko na naman sa inyo ay kung paano naman ako umutang ulit sa Salmon. So, ginawa ko na naman guys ay pumunta ako sa S M Store at hinanap ko yung agent ng Salmon para ma-entertain ulit ako. So, humanap muna ako ng gusto kong utangin. So, yung ano, yung napili ko guys is yung bag. Dahil, dahil ang pinaka-paborito ko sa lahat talaga ng gamit guys is yung bag. Mahilig talaga ako kahit nung, nung dalaga pa ako guys. So, nung nakapili na ako, pinakompute ko agad sa, sa agent at pinili ko lang yung four months guys para medyo madali lang. May six months naman up to twelve months pero mas madali lang yung ano four months guys. So, <clears throat> um, yung bag guys is one six. So, na-promo sila. So, nagiging, nagiging one two na lang guys. So, within four months guys is yung babayaran ko every month within four months is four hundred ten. So, medyo madali lang guys. Mad-, madali lang matapos kasi nga four months lang. So, pag natapos ko na naman ulit, mm, maglo-loan na naman ako. Basta gusto ko guys. Then, kapag reloaner guys, ay hindi na sila humingi ng, ng advance. Kasi yung una guys ay humingi sila ng three hundred advance. Dahil, dahil pinakauna kasi akong ano nun, ng utang. So ngayon guys, um, nakautang na naman. So hindi na sila humingi kasi reloaner na at um, good payer guys. Madali lang akong na-approve ni Salmon. So yun lang guys, kung may katanungan po kayo, um, comment lang po kayo sa ibaba kung paano. Uh, madali lang naman guys, humanap ka lang talaga ng agent ng Salmon at magtanong ka kung anong gusto mo, kung anong gusto mo malaman. At yun lang guys, please don't, uh, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you!